280 square meters corner lot. Ano ang pwedeng gawin? Tara, check natin. Una sa lahat, big shoutout muna sa ating client, sa De Lara family, for allowing us na mai-vlog itong napakagandang house nila na gawa ng NovCon. Ma'am and Sir De Lara, thank you so much po sa pasalubong sa akin at sa buong team. So guys, no, advantage ng corner lot, dalawa ang facade niya at napaka-elegante ng kanyang exterior design. Maganda rin ang pagkaka-landscape dito, mga kabahay.
Wow!
Bagay na bagay sa overall design ng bahay. Dito sa right side, may dalawang carport na merong automated gate. Remote lang, kaya nang buksan at isara ang ating gate. So again, two carport. Dito tayo sa pedestrian entry and rough tile papunta sa main entry. Dito sa left side, garden siya na may access sa mga mechanicals natin at sa left side facade. Dito rin makikita yung kanilang water filtration and yung kanilang water tank. Sa panahon ngayon guys, mahalagang meron tayong ganito. May water tank na kayang i-filter ang tubig para maging potable ito. So anytime na mag-shutdown yung water supply, alam mong meron kang tubig na pwedeng inumin anytime. At alam natin ang halaga ng tubig sa ating bahay. So from here guys, tara, balik na tayo sa main entry. Si client na nagpa-landscape nito, mga kabahay. And ito ay natural grass. So guys, bago tayo pumasok, dito muna tayo sa service access natin. Naglagay tayo ng mga cabinets or storage. Then sa right side is yung ating service access. May gate din tayo dito for security. So napansin nyo ba, ang ganda rin ng ating ceiling dito. So ito na talaga guys, tara, pasok na tayo. Welcome sa De Lara Residence. Pagpasok pa lang, elegante na at napakalaki at lawak ng kanilang living area. Malaking factor din dito guys yung kanilang open ceiling na may direct view dun sa kanilang stairs. Napakaganda ng chandelier, malaking TV, and also magandang pagpili ng kanilang mga furnitures. Dito naman tayo sa kanilang napakagandang dining area na kaya mag-accommodate ng up to 8 users. Next sa dining area ay ang napakalaking kitchen area. Dito guys, meron silang built-in oven and microwave. Acrylic finish din ang ating mga cabinets. Napaka-unique na sink and faucet. May mga awning cabinets pa tayo dito sa taas. Dito naman ang ating range at ang range hood at ang malaking island and of course ang kanilang refrigerator. Dito guys, ang kanilang pinaka-service kitchen. Service kitchen pa lang guys, napakaganda na. Dito madalas gaganapin ang mga heavy lutuan at ito ang design ng kanilang backsplash. May magandang kitchen sink din and kitchen countertop. Dito sa dulo ang kanilang pinaka-laundry area. May aircon din ito, mga kabahay. And of course, soft close na mga cabinets. And last dito sa service area ang kanilang storage and maid's room area.
Adjacent dito ang kanilang guest room na may sariling TV, study table, and mga cabinets. Maganda lagi, mga kabahay, na may kwarto tayo sa ground floor area natin. Katabi nito, mga kabahay, ang kanilang toilet and bath. Kung titignan nyo, mala hotel na ang ganda ng design dito at mga finishes na napili ni client. 60 by 60 na gloss tiles ang ginamit natin sa majority ng spaces dito sa ground floor. And again, ito ang kanilang living area at napakagandang chandelier. Sa stairs, gumamit tayo ng wood planks, stainless and tempered glass railings. Dito guys, mapa-appreciate nyo ang pagpili ng client natin sa magagandang furnitures at mga appliances. Ito ang view natin galing dito sa second floor. Hallway access sa mga rooms. And una ang ating room number 1. May parang 5-star hotel na headboard, may sariling TV and cabinets na rin ito. Maluwag na maluwag pa ang kanilang queen size bed. Meron din itong sariling toilet and bath. Ang ganda ng color combination na napili ng ating client dito. Modular cabinet din tayo sa vanity counters natin. And tara, lipat naman tayo sa pinakamahalagang space dito sa bahay na to, ang kanilang master's bedroom. Lagi ako nai-stun dito, mga kabahay, sa ganda ng kanilang master's bedroom. May direct view ito sa living area at meron din itong automated curtains pag kailangan isara. May malaking TV, massage chair, and sarili nitong balkonahe. Meron din itong very elegant na headboard para sa bedroom at napakagandang ceiling design. Perfect din ang kanilang center light dito. Then tara sa walk-in closet. Mga kabahay, yung ganitong design ng walk-in closet ang pinaka-expensive sa lahat. And syempre ang kanilang master's toilet and bath. Imagine, mga kabahay, para ka nasa 5-star hotel every day. Tempered glass enclosure para sa shower at ang ating water closet. Again, maraming salamat po sa Delara family. Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo kay NovCon. Ipagawa po sa amin ang inyong dream house. Thank you for watching, mga kabahay.